Kita mo yung picture. Siguro wala siyang ano, wala siyang kasamang marunong magtrabaho niyan, yung magliha. Kasi kung may marunong diyan, tuturuan na siya. Napanood ko na yung video na yan eh. Kinakamay niya lang, wala siyang pambara. Yung pambara kasi ginagamit yon para magpatag yung ano, yung nililiha mo. Kapag kamay-kamay lang kasi, pwede siya magbukol, hindi mo mapudpud ng maayos. O kaya lulubog kasi sobrang pudpud. Kaya kailangan ng bara. <clears throat> Siguro wala siyang kasamang marunong dyan. O di kaya may marunong pero walang nagtuturo. Pinapanood lang siya. Pinapanood lang siya magkamali. Kawawa naman. Ayun yung sinasabi ko nakaraan, yung nagliliha. Tutok na tutok yung mukha sa ano, yung mukha dun sa alikabok. Kawawa naman siya. Pero matututo pa yun katagalan, syempre. Kung bago, ganun talaga. <clears throat> Tsaka tignan nyo to. Ayan, yung tiles. Ay, yung tiles. Yung semento sa ano. Yung semento dyan sa pader. Kita nyo, ang dumi. <clears throat> Kita nyo marumi, di ba? Karamihan ng ano, ganyan gumawa. Wala, wala pa akong nakitang nag-tiles tapos malinis yung pader. Lahat ganyan. Ang gagawa niyan, ang maglilinis niyan, yung pintor na na magpipinish ng wall. Siya na maglilinis niyan. Nagtataka nga ako eh, ba't kaya ganun? Kapag yung nagta-tiles na sementohan nila yung pader, hindi nila nililinis. Pero kapag yung pintor, <clears throat> nadumihan ng pintura yung tiles, nililinis ng pintor. Ba't kaya ganun? Kasi kami yung panghuli na magtatrabaho, kaya kami na rin ang maglilinis. Kaya na ng pintor yan. Yan ang mga ano, kasabihang malulupit.
Sa susunod, ipapakita ko yung pagmamasilya ko sa ano, sa mga bagong palitada, yung mga magagaspang pa talaga. Kasi may napanood akong video nun eh, tungkol sa matanda na nagtuturo ng pagmamasilya. Pag nagmamasilya raw, natural lang daw yung nagkakaroon ng guhit-guhit. Pero sa akin hindi. Basta papakita ko sa susunod kung paano ako magmasilya ng ano, first coat, second coat. Susunod ulit.